Hello, hello mga kabuks. Andito po tayo ngayon sa Pagudpud. Ayan, no. Nagkaroon ulit tayo ng pagkakataon para makapasyal dito. Dahil uh, meron po tayong kamag-anak na dumating. Ayun. Siyempre, isinabay ko na din ang pagkakataon na to para makapagtanim ulit mga kabuks. Ayan oh, marami tayong itatanim ngayon oh. Ayun. So, ano pang hinihintay natin? Ayan oh, kita nyo to? Ito ang una natin itanim ngayon. Yun oh. Itatanim ni Buks. Aanihin ninyo mga kabuks. Yan. Kita nyo tong ano, letter A? Diyan ko ilalagay yung isa oh. Oh. Kita nyo yan? Ayan oh. Yun. Kaya kung mapanood mo itong video natin, puntahan mo na kabuks. Tapos uh, i-share mo ang ating video at uh, ilagay mo sa comment section. Pwede sa ating F B page na Buks Rider para mabigyan kita ng dagdag GCash. Okay. Unang tanim natin. Let's go! Okay mga kabuks, lumipat na po tayo ng pwesto para sa pangalawa nating tanim. Nakita po ninyo yan? Munisipyo po ng Pagudpud. Nandito po ako sa tapat ngayon. Yan, shout out nga pala sa aking batch si Limolina. Yan, nagkita po kami kanina. Nakita po ninyo itong paso, itong tanim sa harap ko. Dito ko po iiwan yung pangalawa nating tanim mga kabuks. Ayan, kaya kung ikaw ay malapit dito, puntahan mo na to kabuks. Ayan, nakita mo yan. Ayan o. Okay. Done na tayo sa pangalawa nating pamigay. Ayun mga kabuks, andito naman po tayo ngayon sa dagat. Dito ko naman itatanim ang isa pang pang-snack po ninyo. Ito yung location, oh. Kita nyo yan? Ito, itong bakod na to. Yan.
May kubo rito. Dito ako mag-iiwan ulit. Yan. Kita nyo to? Ayan o. Diyan sa bubong niya. Dito ko isusuksok. Ayan o. Yan, na may nakalawit na plastic. Kaya kung sino ang pinakamalapit dito at pinakamabilis sa mga followers natin dito sa barangay natin, puntahan nyo na to, kabox. Paunahan na lang. Okay, done na naman tayo sa isa. Thank you. Abang-abang po kayo. Ito nga pala, nakapasyal ako ng pasukin ngayon, ano. Dito tayo sa may plaza nila, oh. Yan. Kita nyo yan. Magtatanim ulit ako ngayon mga kabuks. Pabalik na po ako ng Pagudpod, uh, sa mga madadaanan ko. Mag-iiwan po ako. Sisimulan ko po dito ngayon sa Pasukin, sa may plaza. Kita po ninyo tong stage na to. Ayan oh. Ayan. Dito ko naisipang maglagay ng tanim ngayon. Ito, nakikita nyo itong hawak ko. Ayan. Lalagay ko dito yan oh. Kita nyo yan. Ayan. Kita nyo yan. Oh. Yan. Diyan ko lang ilagay ka box. Kaya kung malapit ka dito, puntahan mo na. At kung sakaling makuha mo to, palambing naman, pa-share ang ating video. Tapos, screenshot mo na lang at uh, ilagay mo sa comment section sa F B page natin na Buks Rider para madagdagan ko po yan ng GCash. Thank you kabox. Congrats po sa mga nakakakuha ng mga iniiwan ko po. Thank you. Yan no. Ganda ng panahon ngayon no. Have a nice day mga kabox. Let's go. Welcome Burgos, Ilocos Norte mga kabox. Nakita po ninyo itong may nakasulat na Kapurpurawan. Diyan mga fifty meters may kakaliwa dyan papuntang Kapurpurawan Rock Formation. Nakita nyo to? Dito ko iiwan sa likod niya itong pang-snack ninyo. Ayan o, kita nyo yan. Ayan o. Ilagay ko dyan para di mahulog. Okay.
Yun mga kabuks. Malapit na po tayo ng Bangui. Burgos to, tapos ang kasunod Bangui. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng mga subscribers natin tsaka followers sa F B page. Congratulations mga kabuks sa mga nakakakuha ng mga iniiwan po natin ng uh, pangmerienda. Pagpasensyaan nyo na po yung naibabahagi ko ngayon. Sana lumago ang ating channel at page para mas marami pa tayong matulungan mga kabuks. Okay mga kabuks, Bangui na tayo. Magtatanim ulit ako dito. Pumunta tayo sa plaza. Plaza ba tawag dito? Bangui Plaza. Ito yung ano, munisipyo. Okay. Babala ko saglit. Tatanim ko lang to. Saan kaya maganda? Dito tayo sa plaza. Ayan o. Pwede na dito mga kabox. Dito ko na lang ilagay oh. Kita nyo to? Ayan o. Ayan. Diyan ko na ilagay kabox. Ayan o. To. Ayan o. Kung tatayo ka rito sa may halaman dito, yan yung munisipyo. Kaya kung ikaw ay malapit dito, puntahan mo na to. Para meron kang pambili ng snack. Okay mga kabox. Maraming maraming salamat po sa inyo ha. Pa-support po, pa-share ng ating video. Tapos i-screenshot mo na din kabox, ilagay mo sa comment section sa page natin para madagdagan natin ng pambili ng ano niyan, ah, soft drinks. Okay mga kabox, fast forward po tayo. Pagkatapos ko nga pong dumaan sa beach kanina, tapos sa uh, naglagay din doon. Eto, pauwi na po ako ng Maynila. Dito ko na po ilalagay ang huling tanim natin. Kasi yung mga ibang iniwan ko po, hindi ko na po isinama dito sa vlog natin sa ating YouTube channel. Yung iba para sa Reels na lang po, sa F B po. Tapos yung iba, iniwan ko na lang po kung saan saan po para yung mga napapadaan naman po eh makakuha po sila. Kaya ito pong last na ilagay natin dito sa ating video na to. Nakikita po ninyo itong mga paso dito, ayan oh, sa may gilid.
Ayan. Terminal po tayo ng Florida dito sa Laoag City mga kabuks. Dito ko iwan yung isa oh. Kita nyo to? Yan, dyan. Kita nyo yan, yan. Yan, siniksok ko dyan oh. Tapos yung plastic, itago natin para hindi po agad-agad makita ng mga dumadaan. Para sa inyo po ito na subscriber po natin sa ating YouTube channel. Ayan mga kabuks. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga subscriber po natin, followers sa ating F B page, Buks Rider po. Sana patuloy po ninyong suportahan ng ating uh, YouTube channel at uh, page. Pagpasensyahan nyo na po yung mga naibibigay ko po ngayon. Sana lumago pa ang ating uh, channel para marami pa po tayong matulungan at uh, maibigay po sa kapwa natin. Please like and subscribe po at pakishare ang mga videos po natin. Thank you, thank you mga kabuks. Ayan, sasakay na po ako. Peace.